Uy, lumabas na pala yung inahin natin. Tingnan natin yung itlog niya. Humihingi siya ng pagkain kanina. Parang tinatawag ako. So, my God, may isa na. Uy, may isa nang lumabas. Kaya pala may pusang nakabantay. <laughs> Hindi ko nabidyohan yung pusa pero parang binabantayan niya. Parang gusto niya anuhin, kainin. My God. And sadly, may isang patay doon. Itong mga eggs na to, dumaan to sa palaging ulan. Basa pa nga yung mga dahon, tsaka yung malakas na lindol. Check natin kung may mapipisa pa ba. Kunin natin yung mga shell. Tsaka yan, oh, may nag-hatch na. Kaya pala humihingi siya ng pagkain pero usually di lumalabas yung inahin pag ganyan. May crack na yung isa. Malapit na din mag-hatch yung isa. Humihinga yung isa sa gilid, oh. Di ko ma-focus yung camera kasi may nakalagay na square fence ko dati. Wow! So mali yung sinasabi nila na pag dinaanan ng lindol, di na mapipisa. So ayan po, may sisiw na isa. Di ko lang alam kung healthy ba kasi dyan talaga siya ng itlog. And then, yan na po, oh. May crack na po sa gilid. Gumagalaw pa yung isa, oh. And sadly, we only got one survivor. Video yun kahapon. Ito. Tuturuan natin siyang uminom. May Vetracin po yan, tsaka asukal. Yan. Turuan ko pong uminom and then tuturuan ko pong kumain. Yung inahin po kasi kinulong ko na lang kasi medyo basa pa yung inahin. Ulan naman po kasi. Kaya tuturuan ko munang kumain tong sisiw niya. Lagay ko rin ang inahin after. So pag may mga itlog pa, baka sakaling mapisa pa. And then lagyan natin ng ilaw mamaya. So tuturuan ko kumain, tapos po siyang uminom. Ayan na. May apat pa na itlog na sana mag-hatch din. And then, eto na po yung video kinahapunan. Lagyan ko, <coughs> excuse me. Lagyan ko po ng ilaw para mainitan. Medyo basa din po kasi yung sisiw dahil sa ulan. So, may yellow light na bulb na. Sana mainitan, tsaka sana lumaki itong sisiw na to. Update ko po kayo about sa kanya. And then sa natitirang itlog if mag-hatch pa. Thank you po.